Mariing kinundena ng Department of Education ang pambubuli at pambubugbog ng isang junior high school student ng Ateneo de Manila University sa kanyang kapwa estudyante. Pinapaalalahanan naman ng kagawaran ng lahat ng pribado at pampublikong paaralan at pamantasan sa mahigpit na pagpapatupad ng mga pulisiya kontra bullying. Mula sa Quezon City, nasa linya ng ating telepono si Aiko Miguel para sa detalye ng balita. Aiko, magandang tanghali.
Yes, June, magandang tanghali. Naglabas na rin ng opisyal na pahayag ang Kagawaran ng Edukasyon kaugnay ng viral video ng isang junior high school student ng Ateneo de Manila University na nambuli nga at nambugbog ng kanyang kapwa-estudyante. Sa naturang video, mapapanood na pinapipili rin ang nabugbog na estudyante kung bugbog o dignidad bago tuluyang saktan ito. Kinukundena ng Deped ang anumang uri ng kaharasan at bullying sa loob ng mga paaralan at pamantasan. Ayon sa inilabas na pahayag, malinaw na zero tolerance ang posisyon ng Deped, lalo na't may mga itinatag na Child Protection Committee sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Kaugnay nito, nagpapaalala ang kagawaran sa lahat ng mga pribado at pampublikong paaralan at pamantasan na sa mahigpit na pagpapatupad ng mga polisiya kontra bullying. Ito ay nakasaad sa Republic Act 10627 o ang Anti-Bullying Act of 2013. Nakapaloob din sa Implementing Rules and Regulations ng batas o ang Department Order No. 55 Series of 2013 ng Deped na kailangan magsumite ang mga paaralan at pamantasan ng kanilang child protection o anti-bullying policy. Ito ay upang masiguro na may ngipin ang pagpapatupad ng batas sa mga paaralan at pamantasan. June, inuobliga rin ang mga pamunuan ng mga paaralan at pamantasan na mamagitan sa pamamagitan ng counseling, life skills training, education at iba pang activity upang matulungan ang mga naapektuhan ng bullying incident sa aspetong psychological, emotional, psychosocial at maging ng well-being ng mga biktima o ng biktima at kabilang partido. Mapapatawan ng multa ang mga pribadong paaralan na hindi makakatugon sa requirements ng Anti-Bullying Act. Hinihikayat din ng Deped na iulat ang anumang uri ng bullying incident upang maaksyonan at mabigyan ng tamang pamamagitan sa biktima at maging sa bully. Samantala, naglabas na rin ng updated statement ang Ateneo de Manila University na iimbestigahan at tinututukan nila ang pagresolba sa bullying incident sa loob ng pamantasan. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, June.
Maraming salamat, Aiko Miguel.